Okay dito sa Ampol, Ampol guys. Nagpapultang lang ako. May libreng kape. Saan ka pa? Ayan guys, so nagpalagay din tayo ng bagong gulong, Falken Tires sa uh, Maddington City Tires. So as usual, libreng isa. So apat yan, tatlo lang binayaran ko. Then nagpagas ako sa Ampol. May libre pang kape. Saan ka pa guys? Welcome to Australia! Today mga ka-journey, today punta tayo sa dental. Kailangan natin ng maintenance ng ating teeth. So matagal-tagal na rin tayong hindi nakapagpa hygienist. So hygienist ang tawag po sa cleaning. So naka, dito nagpabook ang misis ko sa Southern River Dental uh, two weeks ago. Sabi niya okay naman. So kailangan lang i-x-ray uli para magkaroon ng ano, para magkaroon ng record yan dito sa dental na to. So tingnan natin mga ka-journey natin kung magkano. Kasi sa New Zealand binabayaran namin, ako pataas ng pataas doon eh. Lately parang two hundred forty yung binayaran ko sa dental uh, hygienist doon eh. Tingnan ko kung magkano dito mga ka-journey. Guys, Southern River Dental dito sa Harrisdale. So tayo mga ka-journey. Uh, medyo wait lang tayo saglit. Yeah, that's that will be perfect. Yeah, twelve o'clock. Mga ka-journey, tapos na ang ating uh, cleaning service sa ating uh, dental hygienist. So, ayan, napagpalinis po tayo. Ang binayaran natin. Drum roll please. Okay, so ang binayaran natin ay three hundred thirty-five Australian dollar mga ka-journey. Pero actually dahil may dalawang x-ray dyan na worth hundred bucks. So ang cost lang talaga natin is for this hygienist to palinis ng ngipin ay two hundred thirty-five mga ka-journey. So yan yung ano natin. So almost ano yan, seven thousand five hundred pesos na siguro sa Pilipinas yan, ano? Yung two hundred thirty-five. There's also a comprehensive oral examination, baka part siya ng x-ray. So baka ang talagang bayad ng palinis is hundred seventeen tsaka yung forty-five. Baka next appointment ko na palinis na lang since, since unang visit ko doon dahil new patient. Siyempre kailangan lang nagkaroon ng examination para alam nila ang dental record ko. Kasama na yung x-ray. So baka naman, kasi sabi ni Missus hundred plus lang binayaran niya yung sa kanya, pero nagpa-x-ray din siya. Ewan ko lang.
Medyo marami kasing, medyo kasi may nirecommend pa silang kailangan ako magpapasta mga ka-journey, kaya nagpa-quote ako ng pasta. Ang actually mahal, pakita sa inyo. Okay, so yung quote ng pasta is kung may papastan sa aking apat na ngipin na uh, may butas na o magkakabutas is gagastos ako ng seven hundred forty-seven guys. So sabi nila pwede ko naman ihatiin yun sa dalawang visit para hindi mabigat. Unang visit dalawa, so three hundred thirty-six. Tapos yung pangalawang visit is four hundred eleven for a total of seven hundred forty-seven for filings or tinatawag nating pasta mga ka-journey. Hindi yun yung spaghetti, hindi yun yung kinakain, pero yun yung lalagay sa ngipin na <laughs> mawala yung butas mga ka-journey. So ewan ko lang, pwede naman ako umuwi ng Pilipinas, baka mas mura lang doon. Ewan ko lang, magkano ba akong papasta dyan sa Pilipinas ngayon mga ka-journey? Baka meron dyan nakakala mo may dentista tayong nanonood, paki-comment na lang po. Salamat po. Actually mga ka-journey, ang cost ng dental care sa New Zealand hindi naman nagkakalayo. Actually parang mas mahal pa nga sa New Zealand. Yung, kasi yung huli kong binayaran nun parang nasa two hundred, ganun na rin eh, two hundred forty. And ano lang yun. Tapos every, gusto pa every four months ako bumabalik. <laughs> two hundred forty. Pero sa New Zealand naman, nagsimula lang talaga yung mga one hundred fifty. Then later, tumaas na ng tumaas. Naging one sixty, one eighty, two hundred, di ko na, two twenty o two forty yung last visit ko. No? Pero every five months, halos nagpapa-hygienist ako dun sa New Zealand. Ano? Tapos, actually, nagpa-brace pa nga ako dun dati. Ah, yun, laki din ang ginastos ko dun, ha? Ano, siguro nasa five thousand dollars yung sa brace. Pero worth it naman kasi pumantay naman yung ngipin ko sa harap. Kasi yung dating ngipin ko sa harap naka ano siya. <laughs> Nakaganon. So, ayan. Ayan. Hindi perfect pero uh, as laki naman improvements. So, yung mga ka-journey, worth it naman kung gumastos ka sa oral health care. Uh, ganun talaga, no? Eh, syempre. Nagde-deteriorate, nagde-deteriorate ang ating uh, uh, sarili habang tumatanda tayo, nagkakaedad, pero habang naiingatan mo siya, syempre mas ma matagal pa na mapakinabangan mo ang iyong mga ngipin kasi naman mabungal ka kagad <laughs> mga ka-journey. Galing yung ano dito, yung dentist ko. Ah, uh, depende siguro kasi parang sa New Zealand deep cleaning ang ginagawa yata kasi parang sinasalaksak yung <laughs> yung gilagid ko eh. Kaya nagdudugo. Eh, dito wala, wala kang dugo, walang sakit. Parang yung ibabaw lang yata yung linis. Kaya Medyo mas mura kung tutusin. Sa New Zealand kasi talagang deep cleaning guys. So, dati may gum disease ako, parang nag namumula yung gilagid ko. Kaya laging di deep cleaning. Talagang hinahalo ka yung ilalim <laughs> ng gilagid. Sakit actually. Kaya lalagyan naman nila ng pampamanhid. Pero dito walang pampamanhid eh. Tapos walang, hindi ako, walang sakit. Baka parang regular na lang yun, maintenance. So New Zealand kasi talagang ganun nga. Kaya baka kaya mas mahal deep cleaning yung ano. Ayan, kung may mga nakakalam dyan na dentista. <laughs> Ayan. Ayan mga ka-journey, ang cost ng dental care dito sa Australia. So, yun yung cost na siguro hindi natin kailangan tipirin ang ating sarili pagdating sa dental dahil nga, yan nabanggit ko, didili mo lang ang inevitable at mahirap kung sumakit ang ngipin mo, hindi ka na makapasok. <laughs> Magkaka-bad breath ka pa. So mga ka-journey, <laughs> huwag natin kalimutan, napakahalaga na magpa-dental. See you guys!